Anong dugong? Sino si Dugong? Hindi ako si Dugong. Ako si Pearly. Diyos ko, ilang taon na yan, dugong pa rin ako. Kasi yung ABS eh. Kaya painom lang. Ayun. Hello. Okay. Sandali. Mukhang lilipat na ako dun sa stage. Pakiramdam ako dito, parang nag-aantay ako kung anong oras aalis yung barko. <laughs> Ah, lipat na ulit ako dun, ha. Ah. Hindi nga ako si Dugong, ang kulit mo. Ah. <laughs> Mahirap kumanta doon. Okay, balik ako dito. Ah. Sige nga, gusto ko marinig paano ako tawagin ng mga Abreños. Chokoleit. Bakla ka. Ano ba, ano sa, ano ang bakla? Bakla din. Bakla. Okay. Hello, hello. Oh, eto na. Pangalawang awitin ko, alam kong karamihan sa inyo ay alam ito. Wait. Bigla akong hiningal. Ang laki kasi ng stage. Ah. Okay. Awit tayo ha. Sabayan niyo ako. Game. Sa lahat ng mga millennials. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw mo na. Tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang, panaginip lahat ng ito.
Oh, bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap ko na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, kay huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin din ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit daw. Bumalik at muli ka rin aalis. Takbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap pa, di mo alam ang iyong pupuntahan. O ko ba'y pagbibigyan? O nalilito lang kung saan? Come on! Buti na lang alam nyo, no? O bakit? Na huwag ka nang lumihis, tayo'y mag-usap, teka lang, kay huminto. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Louder! One more time! Nang lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Ba't ka lumalayo? Labo ng labo, kay malabo, malabo. Come on! Tayo'y mag-usap, teka lang, kay huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa'kin.
Thank you very much. Ajay, ano yun? Ajay Nasak, ano yun? Nakalimutan ko tuloy. Pero bago ang lahat, syempre, hindi ko pwedeng kalimutan magpasalamat sa mga taong behind this very successful shows. What week-long festival ng inyong Kawayan Festival. Governor Joy Valera Perdo, thank you very much. Ang sexing bagets looking, nagulat ako. Vice Governor Ronald Balaoas. Ayun si Vice Gov. Miss Lynn Inductivo, all the staff and crew of Abra for being so accommodating to all of us. Thank you very much. Ngayon, hindi ako papayag na wala akong makasamang lalaking taga-Abra.